Bahala na ang atay, hala tagay.
For today's video, mga idol, luto po tayo ng isang pirasong manok. Wiri-wirihan muna natin bago himulbulin. <laughs> Ayan na nga po, mga idol, natapos ko na pong katayin. Hindi ko na pinakita yan kanina kung paano ko yan hiniwa. <laughs> Kahit paghiwa na lang, ituturo ko pa sa inyo. Daw way naman siguro sa insakto. <laughs> Kayo na yan bahala, depende sa inyo kung hiwain nyo or hindi, bilugin nyo kung akig kamo. <laughs> Naggisa lang po pala ako ng bawang yan, sibuyas, at saka luya. Saka linagyan ko ng tanglad. Huwag niyong kalimutan yung tanglad ilagay pag nagsabaw kayo ng manok o kaya adobo, kasi ang tanglad nagpapalabas ng aroma at saka bango yan. Lagyan ko lang ng asin at saka bitsin, saka tinakpan. Hintayin lang po natin matuyo yung sarili niyang sabaw, kasi pag hindi niyo po mapatuyo yung sarili ng sabaw at saka lagyan natin ng sabaw ay medyo malangsa. Yung ating isasabaw yan pala, mga idol, ay buko. Masarap yung buko isabaw sa manok. Tapos yung laman bala ng buko ay isama mo, ay apaw, sa kanami turn. <laughs> Mas maganda pa gid, mga idol, kung mga tinakawan bala nga manok ang imo nga ginaluto. <laughs> Maayo lang na kung hindi ka mabal-an, daw pareho bala katong nabal-an ko di nga <laughs> makakwarta man matuod pa, daw way na't kinabudlayan, daw way ta guro sa insakto da. <laughs> Oh, goryo, ang luto lang tad ni siguro sa aton nga pagkaon, maayo pa. <laughs> Paki-comment nyo yan, mga idol, kung nakaluto na kayo ng ganitong diskarte na pagluto. Pinapangako ko po sa inyo, mga idol, masarap po ito. Yung aking buko nga pala yan ay medyo hindi po masyadong gulang, pero okay na yan. <laughs> Makakalimutan mo talaga yung ginatartandaan mo kung pag ito ay natikman mo na luto ko kag. <laughs> Tingnan niyo po, mga idol, oh, gastar-star ang iya sabaw. Sa sabaw pa lang, ulam na. Luto na po yan, paragaak ta.
Idol! Paragaak ta, mga idol. Luto na yung ulam natin. Dito po ako kakain, mga idol, oh. Tingnan niyo yung view, oh. Maganda ang view dito, mga idol, pag hapon. Sobrang sarap ng simoy ng hangin. Mag-Tanduay Select. Masarap kasi ang Tanduay Select, mga idol. Try nyo uminom ng Tanduay Select. Wala nang ragaak to kasi nabuhinan ko na to ng isang tagay. Kaya wala na siyang ragaak. <laughs> Shot puno, mga idol. Tanduay yung ating baso. Yan. Kampiyon, mga idol, oh. Shot puno. Basta Tanduay Select, mga idol, masarap talaga inumin. Bahala na ang atay, hala tagay. Kain tayo. Imin. Atak, ah. Ang kahang may agit Tanduay Select ba? Kain, mga idol. Manok nga binakol ulam.
Binakol sa buko. Suwabe. Masarap talaga kumain, mga idol, pag naka-Tanduay Select ka. <clears throat> Maingay yung agos ng tubig dito sa ilalim. Matamis yung kanyang sabaw. Gwapo. Kampiyon, mga idol, busog na po ako. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye!